<laughs> Hi guys! Welcome to my channel! Tayo po ay gagawa ng Grahams. Grahams, oh, meron po tayong ganito. Ang layo naman. Lapit ba ito? Ito, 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 ito. Yung ito, yun o, yun o.
Ayan.
Yun o. Kailangan po natin is, ano nga yun? Nestle cream. Ayun, Nestle cream, ano? Dapat malapit.
Nestle cream.
Ayan. Tapos, Alaska Evap.
Tapos, itong Alaska Eba.
Ay, ano, iba po, ano, condense pala yan.
Kondensada.
Oh, yan.
Muna.
Sa ngayon po, at ngayon po tayo ay gumagawa na ng sauce. Sauce ko po. Ayan. Ayan, creamy na siya. Mmm, sarap na ba?
Sarap.
Mm, sige, go.
Lalagyan mo pa siya ng mango.
Mm. Di mamaya na, ito na muna, oh.
Ay, muna.
Mm. Bislin ay sausaw ng sausaw timba.
Liit niyan.
Yan, oo. Go. Alisin mo to. Ang pangit niyan. Mamaya na yan. Sige, go. Ayan. Di ba kahit di na siya lagyan ng ano? Dapat ginanyan na, ginanyan na lang pala natin lahat kanita, no?
Huwag nating tipirin. Huwag nating tipirin.
Hmm.
Kasi guys, mas masarap.
Ito po ang aking baby girl. Sige, go. Di ano. Pahaba na lang din para magkasya yung ano. Ba, nagre-ready na sila.
Tama na yan.
Ha? O, diba? Don't ever leave me. Don't say goodbye.
Grabe, naghahanda ng mga bata. <laughs>
Busy-busy na. Sila po ay busy-busy. Kami rin po ay busy-busy na sa aming mga kabibisihan.
Mmm, yummy.
Matuloy lang. Ay, wala pa. Eh, ano mo, ganyan mo, ikalat mo siya.
Mukhang masarap.
<laughs> Not sure? Not sure.
Pag halimbawa may natira pang ganito tsaka biscuit kahit wala ng mangga.
Hmm.
Alam ko. Sabihin sa akin. Ayan po. Portion, portion. Portion, portion. Mm-hmm. Hindi tayo naka-live. Ay, kung naka-live tayo, para may viewers. Ayan.
Mm.
Alam mo yung ano? Ayan. <laughs> Ang cute.
Ready na ang paputok. Hihihihi, Mama. Lagyan maganda meron siyang ano,
Okay.
mga biscuit sa gilid. Para pati yung
Mm-hmm.
mm-hmm.
Aha! Kasya na siya, oh. Wala nang ano, ganyan, oh. Hayaan mo na. Wala, biscuit na lang biscuit. Lagay mo na lang ito yung biscuit. Hmm.
Sobra pa nga.
Ayan, okay lang yan. Lahat na yan.
Pero kulang yung Nestle cream, mama.
Ayan. Hmm.
Hintiin ko na lang dito sa Ah, tapos na ako. Guys. Asa yung... Mm, hi, yung cheese, mama.
Dagdag din ano. Ito na lang.
Ito?
Ayan, oh, yan na lang yan.
Di ba ito yung nami-melt? Yung lalagay natin sa...
Okay lang yan. Wala naman tayong paglalagyan. Kasi pag nilagay doon nagmi-melt, ay hindi naman yung pwede ibabalot sa ano. Yung ibabalot sa wrapper.
Oo. Oo, nami-melt siya.
Eh, hindi naman para madami. Ayan, Eden cheese. Kita mo Eden cheese. Ayan po, isa sa aming mga ingredients.
Ingredients.
Eden cheese.
Mama, asa yung...
Oh, ayan. Wala ka na dyan dadagdag.
Ha?
Wala ka na dyan dadagdag.
Taktak mo na ito dyan, oh. Dagdagan mo na ito dyan. O, tingnan mo. Sobra pa nga.
Huwag na may malagay pa ako ng kaunti. Magawa ko.
Hindi mo yung matatakpan.
Magawa ko. Magawa ko ng kaunti. Huwag mong ubusin. Hindi ka dyan matatakpan. Hindi ka pa sure. Ito, pangyad-yad. Oh my! Ay, namali ang pag, ano. Asan mama yung yad-yadin? Ito na lang.
Oo. <laughs>
That's all.
Hindi ko sana masyado.
Mama, gawaan mo ako dito. Sa isang tupperware.
Yung ano.
Ng ganyan. Ay, ako na pala magawa. Sarili ko na. Yung pang-own ko. Kasi ako lang yung...
Oh, di ba? Hmm, ang hap.
Saan naman natin ito ilalagay?
Kay mama mas.
Kay Mamski. Siyempre. Kanina.
Kalat mo ah.
Teka nga, ang hirap niya.
Jay!
Dada. Eh.
Ayan guys, nakagawa kami ng dalawang tab. Bagal mo naman.
Dada. Diba nadudurog kasi?
Wala na.
Kapag sobrang bilis. Hmm. Tama na yan, mama. Ayoko nang masyadong cheese. Yan, iganto mo muna siya. Tabi mo na.
Ayan, tapos na.
Ako naman yung gagawa ng sarili ko.
Ang lamok. Ano ko, halika ng katong ng mga bala ko.
Saan na yung ating... Ay, hindi ito. O, diba? Sa sobra pa ang...
Ayan, sabi ko isa lang ta.
O ano naman, at least may magagawa pa tayo. Pwede pa natin siyang kainin. Biskwit ba?
Hmm, kahit kaunti ay may mapagsaluhan po ang aming pamilya. Okay na kami dyan. Hindi kailangan ng grande pag wala talaga as in. So at least ito lang. Okay na ito. Oh, sige na. Thanks for watching. Bye!